Nagdagsaan ang mga celebrities sa huling lamay ni Jacklyn Jose. Maraming ding mga fans ang pumunta sa burol para makiramay kay Andi Eigenmann at ganun din sa kapamilya ni late Jaclyn Jose. Mapapansin din na nandun din si Jake Ejercito na dating karelasyon ni Andi para sumuporta sa dalaga at sa kanilang anak. Kaya naman ay nag-pay tribute ang mga artista. Ganun din si Andi Eigenmann at gumawa nga siya ng tula ng kanyang saloobin sa pagpanaw ng kanyang inang si Jaclyn Jose. At ayon sa tula, sinabi na Andi na, ika'y nasa araw, sa ulan at sa hangin na aking nilalasap. Umaawit ng kantang puno ng pag-asa at ligaya. At least ngayon daw ay wala ng sakit na mararamdaman ang kanyang ina. Makikita naman daw silang muli ayon pa kay Andi. At sinabi pa nga niyang wala na ang sakit, wala na ang takot. Makikita kita sa mga ulap, maririnig ang iyong mga bulong ng pagmamahal. Makikita din tayong muli. Sa ngayon, didinggin ko muna ang iyong mga awit. At nakakaiyak din ang huling interview ni Jaclyn Jose tungkol sa kanyang mga anak.
Ang panalangin ko ay huwag magkasakit ng mga anak ko at apo. Lagi silang gabayan ng Ama.
Namatay si Jaclyn Jose dahil sa atake sa puso sa edad na 60 years old noong March 2, 2024. At kinumpirma nga ito ni Andi na anak ni Jaclyn sa namayapang aktor na si Mark Gil. Ang pagpanaw ng kanyang ina sa pamamagitan ng press conference kung saan naman ay sinamahan siya ng kanyang stepbrother na si Gabby Eigenmann. Lubos ang pasasalamat ni Andi sa lahat ng dumalo sa lamay at sa burol ng kanyang ina. Marami din ang nakiramay through social media, katulad na lang ng superstar na si Nora Aunor. Nagpost din si Coco Martin tungkol kay Jane na tinatawag niyang Mommy Jane. Ganon din si Alden Richards kung saan ay tinuring daw siya ni Jaclyn Jose bilang anak.
Dumating din si Claudine Barretto sa lamay ni Jaclyn Jose kung saan ay umiyak ito dahil sa namimiss niya si Jaclyn dahil ayon sa kanya ay kapitbahay pala niya ito at tuwing may problema siya ay takbuhan niya si Jaclyn Jose. At ganun din daw si Jaclyn, kung gusto niya ng kausap ay pumupunta ito sa bahay ni Claudine. Dumating din ang multimedia star na si Alden Richards para makiramay at ikinuwento niya nga ang kabaitan ni Jaclyn Jose na tinatawag niyang Nanay Jane dahil naging nanay niya ito sa mga teleserye noon. At ang sabi niya ay hindi niya makakalimutan lahat ang itinuro ni Miss Jaclyn Jose. Laking kawalan ang pagkawala ni Miss Jaclyn Jose na siya ang kauna-unahang Pilipina na nanalo sa Cannes Festival bilang Best Actress. Dahil sa taglay niyang talento sa pag-arte, marami tuloy mga fans ang makakamiss sa kanya. Ganon din ang kapwa niya artista na binigyan niya ng mga advices tungkol sa kanilang mga karera at mga personal na buhay. At sa kanyang huling lamay ay spotted si Coco Martin, ganun din ang mga executive ng ABS-CBN, Cherry Pie Picache at si Vice Ganda. For sure, marami silang mamimiss kay Miss Jaclyn Jose. Pero ang tunay na nagdadalamhati ay walang iba kundi ang kanyang anak na si Gwen at si Andi Eigenmann. At sana ipagdasal niya ang kanyang mga anak na sana kahit wala na siya ay nandun siya para gumabay. At dahil sa kanyang biglang pagpanaw, marami ang nalungkot ng mga fans, marami ang napaluha. Pero for sure ay masaya na siya sa piling ng buong Maykapal. Hanggang sa muli, bye!